Hello guys.
Subo ka malaki pa, ayan na.
Andito po kami ngayon sa Shakey's. Kasi galing kami sa hospital.
Edit mo yan, ma.
At dahil kami ay gutom na gutom na, dito lang kami napunta sa Shakey's. Hindi ko pala akalain na ano, na ganun pala kamura ang mga bilihin dito. <laughs> Nabigla ako guys. Pero okay lang basta ah, gusto ng asawa ko, bibigay ko. Basta lang siya ay mapasaya.
Natatabangan na ako.
Alin?
Ano yung maalat? Baka yung mojo.